Ay narinig lang ito na ano, si Mister Philip Salvador na kuno nga ay walang warrant of arrest na ipinakita kundi yung red notice lang. O ayan, ang ibig sabihin ng red notice, nandyan din syempre. Um, sa tingin ko ah, hindi pwede magkaroon ng red notice kung wala naman palang warrant of arrest. So meron yan, nasa, makikita na natin yung warrant of arrest, naka, nakabalanda na yan sa social media. Pero syempre, magwawala itong si Philip Salvador. O ano po kayo ngayon, Mister Philip Salvador, paano na ang kandidatura niyo? Kasi alam ko nakasandal kayo sa, sa puon niyo. Sabi nga ng ilang mga kababayan natin, mukhang kahit hindi ka manalo, Mister Philip Salvador, mukhang okay lang sa'yo dahil magkakapera ka pa daw galing nga sa P D P laban ni Digong. Totoo ba yon? Paano yan ngayon na wala na nga si Digong? Paano na ang kampanya nyo? Paano na ang kandidatura nyo? Siguro magpakumbaba na kayo ngayon. Hindi yung magpapakita pa kayo ng kaangasan na akala mo talaga ang dami niyong alam. Eh wala naman pala. O ayan, pakita, pakita nyo daw ang, ang arrest warrant. Galit na galit atang si Philip Salvador. Yan. That, uh, eh, ang ito yon. P D P Laban senatorial candidate Salvador claims that no arrest warrant has been presented against former President Rodrigo Duterte. Uh, that even lawyers are not being allowed access to him. Hmm, siguro ay kautosan niya ng Interpol. Total, may red notice na naman eh, di ba? So siguro sapat na rin naman yon. Sana alam mo yan, Mister Philip Salvador, bago po kayo magngalngal, bago po kayo magngawa. Totoo, ang buhay ay ganito. Meron talagang pagkakataon na darating sa inyo yung ganitong, ganitong uh, pagsubok sa bagay. <laughs> Sinubok niyo rin kasi ang I C C. Katulad ng huling pahayag na si Digong, minura pa niya ang I C C sa Hong Kong. So yan. Ngayon niyo kaya murahin uli ang I C C na nakaposas na kayo, Mister Duterte. At tignan natin yung tapang at angas niyo kung saan or hanggang saan. Hmm. Pati, pati etong si Philip Salvador, syempre. Tignan natin yung angas niyo ngayon. At tignan natin kung meron pa kayong, dahil yung nasasandalan niyo or sinasandalan niyo ay nabuwag na, tignan natin kung naandyan pa rin yung tapang niyo at kung kaya niyo pang tumayo sa mga sarili niyong paa. I doubt kasi hindi kayo natuto eh na magkaroon ng sariling pundasyon para maka... Diba? Yung prinsipyo nyo rin ay nakadepende sa mga Duterte. Kaya madali kayong mabuwag as a person, as a candidate. Sorry.